So yung mga nagsisend ng previous video, ngayon tingnan muna natin yung camera natin kung nagre-record ba talaga to. Yan. Back muna natin. So i-back muna natin. Ngayon, tingnan natin yung record kung nagre-record ba talaga yung camera mo. Ayan. Makikita mo yung kulay red na circle. Yun yung makita mo kapag naka-red siya na puno, full, hindi yan nagre-record. Kailangan pindutin natin yan. Bago tayo umalis, pindutin natin yan. Yan, mag-i-square yan siya. Ibig sabihin, nagre-record pala yung dashcam mo. So dapat alamin natin yan. Ngayon, balik tayo doon sa pag nagsisend ka ng video, previous video. So, yan. Ngayon, kung gusto mo pupuntang files, i-back mo lang dito. Back ka lang. Ayan, oh. Files. So, ito yung sa front video, front camera. Ito yung sa right side camera. Ito yung front, ito yung side camera sa right side, yung sa side camera. So makita mo yan, dalawang box yan. So doon tayo sa front. Ayan, marami ng video. So i-scroll natin yan, hanapin natin yung previous video. Dito, scroll natin. Scroll. Ayan. Yan ang pinaka huling video mo. So matagal naman tayo dito sa garahe. Ito naman yung galing sa biyahe mo, pwede mo ditong pindutin. Yung galing ka sa biyahe. Na last video galing biyahe. Ito. Pwede mo pindutin yan. At yun ang isi-send mo doon. Kung makikita naman yan eh. Yan o, yung mayroong pag i-play mo yan, makita mo yung date niyan. Yan o.
Yan, may date yan dito sa gilid yan, oh, kung kailan yan. So, at least makikita mo na nag-record pala yung dashcam mo. So, yun yung previous video mo. Yun ang isi-send mo. So, yun lang. Ngayon, kung gusto mong i-stop, kanyan, balik ka na naman doon sa record. Pindutin mo lang yung back hanggang mapunta siya sa back. Yan. Yan, i-back mo lang. Tapos makita mo dito may home. I-home mo lang. Yan. Tapos punta ka dito sa record ulit. Ayan na, naka-red naman siya ulit. Kung gusto mo nang umalis na, ipindutin mo na lang siya. Yan. Yan, nagre-record na yan siya. So, yun lang. Ready na yan sa pag-alis mo. Okay.